Hindi na mabus. Ay!
Ay! Ang laki oh. Ang lalapad.
Bilisan natin dahil baka ano?
Nakaka-nervous. <laughs>
Baka tumawag ng pulis.
Baka wang-wang yung kasunod, Paps. Wang, wang, wang.
Babalik na lang. Sayang.
Sayang, oh, lalapad pa naman ang nahuli mo, Paps.
Bali yung mag-asawang Taiwanese po ay ano? Ito na po mga kuragon, no? Tapos na po ito. Yan, may pretties tayo kay Cheche. Yan, kumakain ng tuyo. <laughs> Ang kaibigan nating Taiwanese. Yan. <laughs> Hindi siya naaalala. Hindi po talaga yung maalat. Pinapapak na lang po. Yun, what's up mga kuragon? Magandang araw po sa mga nanonood ngayon. Yan, panibagong video, panibagong spot na naman po tayo ngayon.
Ayun oh. Oh.
Siyempre, mangingisda naman po tayo. So, andito na tayo sa ano, bagong spot oh.
Ayun oh.
Kung mapapansin doon yung ano, kinakapaan na katoto.
Doon.
Tapos dito, may nakakita na agad tayo na ano, grabe yan.
Grabe no.
Nangitim.
Itim na itim oh.
<laughs> Tsaka kasama po pala natin ngayon ay si Mr. Mark TV. Yan, si Kachab.
Iyon. What's up mga kauragon?
Yan, shout out sa ano, sa Team Tanim.
Iyon.
Bali, i-ready na natin mga kuragon ng ating ano.
I-ready mo na yan, Paps. At sigurado yan. Hindi sila umaalis oh. Grabe to. Puno yan.
Grabe yan.
Grabe yan. Puno yan sakot.
Kahit kung sa gilid pala.
Ayun oh, sa gilid oh. Tamang-tama yung dala mo ah.
Bababain ko muna dyan, tapos hagisan ko dun, oh.
Oo. Problema kasi natin dito, Paps, yung ano, may dalag.
Ay, may dalag pa. Wala tayong mga pagtatanggalan, oh.
Doon, isa-isa.
Doon na lang sa may ano.
Oo.
Dahil po mga kuragon ay, yan, alikabok.
Ayan oh, magiging espasol. <laughs> Magkakaroon na kagad ng topping, Sharina. <laughs> Let's go.
Ari ng, yun, maraming salamat kay Papa Mark.
Ako na bahala dyan, Paps, sa lagahan. Ayun.
Saka, bali yung ano natin mga kuragon, yung camera natin ay nagloko.
<laughs>
<laughs> Pati camera nagloloko.
Pati pala camera ngayon, Paps, nagloloko na ha.
Yun, maraming salamat kay Papa Mark kasi pinasalpak na memory natin sa camera niya.
Ayan. Para may vlog po si Pareng Nhoy.
Ay, mag ano pa lang, <laughs> sira na.
Sira na.
Sa lalaki ng tilapia dito, Paps.
Dahan-dahan yung
Grabe. Dahan-dahanin mo lang dyan, Paps. Dahan-dahan bigla ay.
dahan-dahan bigla, no?
Oo. Hindi sila umaalis, oh. Hindi sila umaalis. Oh, hindi sila umaalis. Dahan-dahan lang tayo. Ayan, hindi sila umaalis. Ayan. Ayan na. Sapul yan, Paps. Ayan, takboy mo na. Ay, grabe, sapul.
Muntik pang hindi bumilog.
<laughs> Sapul, Paps. Ay, <laughs> grabe.
Ang dami yan.
Muntik pa nga na sumablay yung hagis.
Muntik pang umano eh. Sana mabulsa lang lahat.
<laughs> Grabe, oh. Ay.
Dahan-dahanin natin para talagang paikot yung ano, para malagyan lahat. Uy, tumalon pa ay, uy.
Aga na, hala. <laughs> Uy, lalaki.
Uy, ang laki.
<laughs>
Para mabulsa sila. Lahat malalagyan niya.
Wow. Ayan na.
Ah, grabe to.
Ano, hindi mo na maangat yan, Paps.
Grabe itong bagong spot.
<laughs> Ay, ang laki, oh.
Hindi na mabulsa. Ay, laki.
Ang lalapad. <laughs> Ang lalapad. Ay!
<laughs> Jackpot.
Jackpot. Jackpot.
Ano lang pala dito? Yun.
Jackpot, ah. Bawal daw mga isda. Oo. Akit na daw tayo.
Ay, pinabawalan tayo ng ano. Bali, babalik na natin itong mga kurago.
Nagbawalan tayo. Oo. Baka tumawag ng ano.
Grabe, sayang. Bagong spot natin. Balik na lang natin itong mga kurago.
Akit na lang natin sa taas, Pops. Akit na lang natin sa taas.
Ha?
Akit na lang natin sa taas. Doon na natin tanggalan.
Hindi, ibabalik, bawal yata ng mga.
Akit na lang tayo. Baka tumawag na ano. Dali na lang natin yan.
Baka isipin na rin, kukuha na natin ito.
Hindi, akit na lang natin.
Baka isipin nila, kukunin natin ito. Kaya natin, tagalin lang natin dito.
Bawal. Bawal po pala dito.
Hindi natin alam, wala naman kasi nakalagay na ano.
Wala pa nakapaskil.
Ibalik na lang natin po, mga kurago. Sayang, dami sa ano.
Sayang eh. Jackpot pa naman. No?
Dami, lak. Bawal pala dito, sayang.
Sayang.
Baka tumawag ng pulis.
Oo, nakakatakot. <laughs>
Mayari tayo. Pero wala naman kasing ano dito eh.
Wala, nakapaskil naman eh. Hindi naman tayo nangingisda sa ano, bawal. Sayang oh.
Grabe, lalaki sana po, mga Uragon, no?
Grabe, sayang.
Ayun po yung ano? Tumitingin-tingin sila dito.
Medyo ano, kalahating kaba, Paps. <laughs> May kaba. Sayang, ang lalaki pa naman sana oh. Oh. Sayang, Paps.
Sayang, papakuha ko lang yun.
Okay lang. At least susunod tayo sa ano. Susunod tayo sa batas.
Akala kasi natin sila ay namimingwit.
Oo, akala natin namimingwit eh.
Nandyan lang sila sa ilog eh.
Doon pala, bawal pala. Lalapit sana eh.
Baka nag-ano sila? Nagpapaypay, no?
Oo, papaypay sa ilog.
Sarap talaga ng bawal sana, no?
<laughs>
Grabe, sinira pa nito yung ano. Sobrang laki.
Bilisan mo na lang, Paps. Baka tumawag yan eh. Umakyat pa naman ah. Ayan, tinatanggal lang po ni Uragon.
Bilisan natin dahil baka ano?
Nakaka-nervous. <laughs>
Baka tumawag ng pulis.
Baka wang-wang yung kasunod, Paps. Wang, wang, wang.
Hindi naman sila ano. Ordinary lang naman silang ano.
Ordinaryong tao lang naman.
Nakakatakot kung mga gaya pulis ang mag-ano.
Ah. <laughs> Dali kagad yun. Lipat na lang tayo. Sayang, jackpot pa naman sana, Paps. Ay. Yun. Yun.
Balik natin to yung para yung mga natrap.
Yung mga natrap pa yan. Kawawa kasi sila.
Uy!
Uy, uy. <laughs>
Babalik na nga eh. Sayang.
Sayang, lalapad pa naman ang nahuli mo, Paps. Mamahalin pa naman yung mga nahuli mo. Pati mga black tilapia.
Titigan tayo.
Sayang. Lipat.
Bilisan na natin mag-ira.
Umuwi na sila?
Umuwi na. Umakyat ulit sila ano eh. Bawal daw eh. Wala naman nakapaskil eh.
Hindi natin ano.
Let's go.
Punta na po, mga kuragon. Hindi natin alam kung makakapangisda pa tayo or uuwi na nito.
<laughs> Nakakakaba.
Yan, mamaya na lang po, mga kuragon. Tara. Yan po, mga kuragon, bali nasa bahay na po kami. Yan, grabe pang ano po yun yung fishing adventure namin na nakakakaba po. Yan, bali diretso na po kaming umuwi. Hindi na po kami nangisda dahil nga po yun sa napapaisip din po kami. Yan, bali magluluto na lang po tayo ng ano, ng tuyo sa ngayon po. Tuyo, tsaka baka may makita tayo dyan na itlog, sabayan natin ng itlog. Magmumukbang tayo ng tuyo, mga kuragon. Ito po. Yan po, mga kuragon, yung tuyo natin. Bali may tira pa po yung ano, yung mga pinamahagi natin. Yan, yung hindi natin sinama dahil yung iba ay walang ano, walang ulo. Nakakahiya naman sa pagbibigyan natin eh. Yan po, oh. Yung natira po to. Hindi natin ibinigay dahil sa siyempre wala pong ulo. Ganyan po talaga pag dahil mga sumuot sa lambat po ay ano, ay napuputol po minsan yung iba. Napuputol yung ulo po, yung mga sumuot sa lambat. Yan, kaya ito na lang po ang lulutuin natin sa ngayon. Yan, mukbang tayo. Tapos hanap po tayo ng itlog, baka may itlog po dyan sa ref. Yan po, mga kuragon, no? Siyempre may itlog po tayo. Partner na po yan dyan. Yan, bali si Mrs. ay siya po daw magluluto kahit nag-live po siya kanina.
Katatapos lang natin mag-live, ka-Oragon. Nag-live stream po kasi ako. Kaya ito yung ayos ko.
<laughs> May pabangs-bangs si Mayora. <laughs> Dahil dumating po tayo, bali si Mrs. ay magluluto Magluluto po sa ngayon.
Diyan tayo busy.
Yan, piprituhin niya po ito. Yan. Simulan na po natin, mga kuragon. Yan po, mga kuragon, bali mainit na po ang mantika natin. Itlog muna ang uunahin po. Yan, si Mrs. ang magpagluluto tayo. Dahil day off niya po. Tapos nagla-live siya po. Kumakanta po siya. Yan.
Extra income din yan, mga ka-Oragon.
Kumikita ka?
Hindi pa ngayon.
<laughs>
Malay mo, balang araw kikita tayo dun.
Sa nagla-live-live siya sa application, mga kauragon. Wala, may nagsa-shout out, shout out, nagre-request sa kanya ng kanta. Tapos may mga nagsisend po pag nagustuhan yung ano.
Send ng gift.
May nagsisend ng gift, no? Tapos i-convert yun sa pera, no? Pag Pag naiipon yung gift.
Naipon. Pag dumami.
Yan. Parang gaya po sa TikTok, ganun po.
Yung mga naka-live po, may nagsisend po doon ng ano, mga gift. Yan. Gaano na rin talaga si Mrs.
Para makatulong Tayo kay Oragon.
Baka sakaling ano. Yan. Napaka-supportive talaga ni Mrs., oh. Tapos pagluluto po tayo ngayon. Yan. Yan, first egg.
Yan, mga kauragon.
Wala munang tilapia po ngayon, mga kauragon.
Tiis muna tayo sa itlog-itlog, aray ko.
Mukbang tuyo muna tayo ngayon, mga kauragon. Yan.
Yung sahod mo lang, pero
Dumadaan lang po yung sahod.
Yan.
Yan, ayos na po yung itlog natin, mga kauragon. Tapos yung tuyo naman po. Yan po, yung ating tuyo. Yan. Prito lang siya, kahit kunti lang po yung ano niya. Kahit hindi deep fried. Ganyan lang, parang sangag-sangag lang po siya, mga kauragon. Gusto ko yung medyo tutong-tutong.
Mas malutong.
Ang bango po, mga kauragon. Magpapaano lang muna tayo sa tuyo. Magpapalaway. Yan, shout out po, mga kauragon.
Pwede lang. Dito galing.
Yan. Baliktad.
Baliktarin na natin yung mga
Baliktadin lang. Mukbang tuyo muna sa ngayon.
Kahit kasasahod lang, petsa de peligro.
Yung sahod natin parang hangin lang. Mapadaan.
<laughs>
Yan. Yan, luto na po, mga kauragon, no? Gusto ko yung mga medyo tutong-tutong. Oh, Pwede na yan.
Okay na to.
Grabe ang bango niya.
<laughs> Hindi ako sumigaw.
Yan. Yan, masarap yan. Yan, malutong.
Tama na to.
Kulang pa yan sa akin.
Kulang pa?
<laughs> Dagdagan pa yan. Sakto yan. Ano sa suka, mga kauragon, mga ano tayo ng sawsawan po. Yan po, mga kauragon, yung ating tuyo. Ayos na po ito. Yan, may pritis tayo kay Cheche. Yan, kumakain ng tuyo. <laughs> Ang kaibigan nating Taiwanese. Yan. <laughs> Hindi siya naaalatan. Hindi po talaga yung maalat. Pinapapak na lang po. Yan.
Ganyan. Ay, love, akin na.
Tapos kakain na po tayo, mga kauragon. Ano lang tayo ng suka. Yan po, mga kauragon, bali kain na po tayo.
Sausawan natin yan. Datu Puti. Yan, kain na po tayo, mga kuragon. Bali si Mrs. ay kakain din po, oh. Yan. Yan po, mga kuragon, bali kain na po tayo. Yan, pero bago yan, mag-pray muna tayo, mga kuragon. Lord, maraming salamat po sa pagkain na nasa harapan namin ngayon at sa mga biyaya pong pinagkaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po sa aming kaligtasan sa pangingisda. Sana po ay patuloy niyo po kaming gabayan, ilayo sa kapahamakan. Gayon din po ang aming mga pamilya sa Pilipinas, pati na din po ang aming mga viewers. Thank you po, Lord. Amen.
Amen. Let's eat.
Yan, mukbang tayo, mga kuragon.
Ito akin.
Mukbang tuyo.
Ay, ayan ang akin, love. Ito sa'yo. Kasi malasado, ayoko ng malasado.
Ayaw niya ng ano. Yan.
Ayan. Kain tayo, mga kauragon.
Kain po, mga kuragon.
Sarap yan. Tuyo muna tayo sa ngayon.
Gustong gusto ni <laughs> Chichi yung ano, yung tuyo. Dahil ano, hindi naaalatan. Yan, kain po, mga kuragon. Nabigo tayo sa tilapia.
Ito na lang tayo sa tuyo. Tayo biguin.
Bali po pala, mga kuragon, ay hindi naman po talaga bawal po. Bawal pala dun. Bali yung mag-asawang Taiwanese po ay ano, nagpapaypay po sila. Akala namin ay namimingwit doon po sa unahan. Kaya kung mapapansin nyo sa pag ano namin ay hindi naman po siya, hindi siya nakita sa camera doon. Nandun pala sa, kasi paano yung ano dun eh, parang patarik, hindi masyadong makita. Kala namin ay namimingwit. Yung pala ay nagpapaypay, yung parang nagpapakawala sila ng isda sa ilog po. Ganun yung ano, may tradition yung mga Taiwanese po ng ganun. Traditional po nila. Kasi dati, sina Kaluko, Katuto, doon naman po sila nangingisda po. Hindi naman po talaga bawal doon. Baka, kaya lang nasabi namin pong bawal dahil yung Taiwanese po ay naggaganyan po. Kasi medyo malayo po yung ano sa amin. Parang nagsisinyas lang po siya na ibalik po yung isda.
Siyempre, yung ano po namin ay pinapabalik yung isda. Kaya na sabi namin na naisip agad namin ay bawal. Pero hindi naman po pala. Bali, nagpakawala sila ng isda po siguro, mga kuragon. Tapos baka naisip nilang mahuhuli <laughs> namin yung pinakawala po nilang isda. Kaya baka sa paniniwala nila ay baka bad luck po sa kanila yung ganun po. Kasi siyempre <laughs> yung parang alay nila sa ilog ng mga isda ba. Kaya sa ano naman po ay maano naman po, nagsunod po naman tayo, mga kuragon. Binalik naman po natin yung isda. Tsaka wala naman po naging problema. Kain po, mga kuragon, malutong.
<coughs> Nabulunan ka pa.
Excuse me. Si Misis pala ay ngayon lang kumain. Kung tuyo ang ulam, sa kaya ang gustong kumain. Ganado din, gustong gusto na rin tuyo. Masarap yung malutong.
Okay lang tuyo ang ulam, basta kasama ka.
<laughs> May yogurt pa po, mga kuragon.
<laughs> Bakro agon, no?
Ako, kung ano talaga dun po, mga kuragon, kung kunwari ay bawal talaga, ay isang baka picturean lang po kami, hindi na nagsabi yun na ano. Baka picture lang, tapos nagsumbong na. Ganun po dito sa Taiwan po. Hindi yung aanuin ka na makikipag-ano sa'yo. Gaya kunwari may nag-ano ng ano. Kaya yung iba po ay na ano, mga pananim ng mga Taiwanese, kunwari may kumuha, makikita na lang, kasi puro CCTV po dito. Tapos picture-picture lang, kahit po yung mga maedad ng mga Taiwanese. Picture lang sila, yun talaga ebidensya nila po. Tapos puro camera. Kasi pag may ebidensya, wala na pong ano-ano.
Wala nang ibang salita. Wala, tsaka wala naman po talaga dun, mga kuragon, nakalagay na ano, ng signage na no fishing. Kaya ano ba dun mangisda. Pero sa ano natin, na nagkaganon po, di na po tayo umano. Marami pa naman pong mapangingisdaan. Mga spot na mapagkukuhanan ng ano. Ang kaso lang, di na po kami umano dahil sa medyo ano din yung <laughs> inano lang namin na yung araw na yun ay ano, hindi po kami makaano. But parang bad luck na lang po sa amin. <laughs> Pero thank you Lord pa rin kasi kinabahan din po kami. Kala namin kung ano na po eh. Nababalita pa naman yung dahil yung may nahuling Taiwanese na nangisda. Yun naman po talaga ay nangisda sa private po. Bawal po talaga dun. <clears throat> Eh, hindi alam ng nangisda. Kaya na ano, nahuli ng pulis. Sinumbong sa pulis po. Kumakain, oh. Ubos yung kanin ni Misis. <laughs> Tumutunog pa yun dyan. Talagang nagutom po tayo, mga kuragon, kaya dito tayo kumain po. Yan, bali magmumukbang pa po kami ni Misis. Hanggang dito na lang po ang ating video, mga kuragon. Bali sa sunod po ay hanap po tayo ng ano, panibagong mapapangisdaan. Tsaka alam na natin kung sakaling may mga Taiwanese na ganun. Yan, at least nalaman na din po natin na baka nagpaypay sila, kaya ganun po. Yan po, mga kuragon, hanggang dito na lang po ang ating video. Yan, kita-kita-kits na lang po sa susunod nating fishing adventure. Yan, maraming maraming salamat po sa mga nag-aalala po dyan, nag-aano. Yan, at least okay lang po, yung wala na pong naging problema po, mga kuragon. Yan, maraming maraming salamat po. Ingat po tayo palagi and God bless po. <laughs> Bye-bye. <laughs>